What's up mga bade? So karon adlaw, adlaw na pud ron. Kay wala man tay lingaw ron, moadto na lang ta sa bukid, manguhag saging. So dire banda mga bade, nagkuha na ko na sa sundang. Mao nag sinaligan na sundang ba, inig iskatigbas ra, putod na. Human nato kuha sa sundang, kuha tag sako. Nya kay may luon pa man ni na saging, ato sa tanggalon tanan para naa tay masudlan sa saging ba. Kay lisod man pud og atong isa-isahon dala. Mabutan ta ni silom. Nya ang luon sa saging kay sako. Ay sako ang loan sa saging, saging. Basta kay amo na na si Jan tawag. Hinog na si Jan, hinog. Nya pag human nato kuha sa sako mga bade, largo na jan ta sibat. Unsa pa may dugayan ta. Nya paandaron ta natong reader diri abandaha mga bade. Nya amo pagay nato gibutangan susi ba. Andar na dayon na siya. Pagkahuman diha ah, di na ta sa karsada. Waha, mao tuod niya ang dalan sa among bukid padulong mga bade. Grabing nindota. Di na ka magasul-hasol ba. Di pareha sa una. Grabing lapuka. Pagkatapos nato didto magjaw-jaw mga bade, abot na dayon ta diha bandaha. Syempre, nagpass forward man ta, ana man na siya. Murag ang atong panahon ron ba. Grabe na lang dali ah. Kagahapon siya pa, karon lain na. Uhaha, nga andalan diri ah mga bade. Grabing lisuda. Kay grabe mang lapuka ba. Gamay lang jud ligas nimo diha ah ba. Lagapak jud ka. Lantawa oh. Naay mga fingerprints sa siki. Mga tinamakan man to sa mga people of surrounding the earth. Nya pagkatapos dinaa, abot na ta. Lantawa among kasagingan oh. Gamay lang na siya ba. Kay wala man mo dako. Kanatuod kuyog na ako diha ah. Ako na siya sister. Kanang manghod ba. Grabe na jud luya sa among diet diri ah ba. Kay wala naman sila papa. Adto naman sila sa Manila ba. Ang trabaho na. Mao tuod na ang mga bunga sa amo saging. Hagamay pa. Nya kaning isa kay nabali man ang iyang kapun-an. Ato na lang ni kuhaon. Sayang man mga bade. Kay basi inigbalik nato dinaa ba. Kapun-ay na lay makit-an. Wala na ang bunga. Nya grabeng libuga ba. Kay first time na ako manguhag saging. So wala ko kabalo kung unsay kilianan sa guyang og linghod. Pero atik ra. Kay mga linghod pa man tong iban, mao lang sa nay atong nakuha. Gamay lang ba. Ang importante diha ah, ang mahalaga. Kay basi kung sunod pa ta mo ana diha banda ha, di na nato na sila makuha diha ah. Siyempre, daghan na gud kayo tao molabay diha sa dait ba. Nya kung makita na nila, aw largo ra kadaya. Pero atik ra, mga buutan man gud ang mga tao diha sa amo ah. Pagkatapos nato tangtang na siya mga bade, ato na naisud sa sako. Lisod pod unsa pa may dugayan ta diha ah. Nya grabe pa jud inita ba. Ang panahon mang jud ron, di na maagwanta. one hundred Celsius degrees. Og diha ah banda mga bade, pauli na me. Og dire na lang to tataman mga bade. Ayaw mo kalimot, human kaon, inom tubig. Kung nalingaw mo nangita sa akong video, pakipalo na lang pod ko. Daghang salamat. Bye-bye! Uhaha! Shout out to ko kay Bisinal Jermilo Abis. Shout down sad ko kay Remark Madola. <laughs> Shout out pod ko kay Mako Campo. Shout out pod ko kay Ricky Silbosa Dahog. Ako tuod na siya papa. Uhaha!